Hello guys, for today's video, welcome to my channel pala, Vida Mix Vlog. For today's video, ayan, may bago dating tayong order from Nestle product. Ito yung mga in-order natin. Anim na Adult Plus, three hundred grams. Tsaka ito, three hundred grams din. Anim din yan. Ito naman, creamy white. Tatlong tie na creamy white. Tapos, Milo, sampung dozen. Sampung. Ten dozen yan. In order natin. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Tapos, ito, isang box na ano, swak. Isang box yan na swak. Tapos, meron din tayo dito, single nga na ano, creamy white. Single. Yan lamang guys. Thank you for watching. Kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na lang po. At huwag kalimutang pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa susunod ko pang video. May pahabol pala ako ito. Limang pack ng Nescafe Stick. Yan. Ano, new price update sila. Kasi tumaas daw yung mga presyo ngayon ng gatas. Yan lamang guys. Thank you for watching. God bless.